J M Fyang Ayuda, para sa mga fans. Si J M, ang first nitong pinakilala, sa kanyang Mommy Ella, ay si Fyang, mula lumabas ito, sa bahay ni Kuya. Na-meet na nga guys, ni Fyang, si Mommy Ella, at ang iba pang family, ni J M. Mukhang magkakasundo ni Fyang, si Mommy Ella. Mahigpit ang yakap ng dalawa. Nagbonding sina Fyang, at J M, and family. Bukod sa, pinagsama pa silang dalawa, na sinundo, pagkatapos ng party, eto na naman ang ayudang nakakapagpasaya sa kanilang mga fans. Siguradong sisikat ng sobra-sobra ang J M Fyang. Sobrang lakas ng hatak nila sa mga viewers. At sobrang minahal sila ng taong bayan. Good luck J M and Fyang sa new journey at magiging new project ninyong dalawa. First time in history, P B B Gen eleven, a phenomenal big night of two point two six million. Not even F P J's letter, Batang Quiapo, achieved. The latest big winner is Fyang Smith of Mandaluyong City. Grabe ka talaga Fyang, dinaig mo ang Batang Quiapo. Hindi lingid sa lahat na ikaw ang nagparami ng viewers ng P B B. Ikaw ang minahal ng taong bayan sa pagiging pagpapakatotoo mo.
Yeah, yeah.